Ah, magandang uh, araw sa mga taga-subaybay ng uh, Colonel Dennis Eclarin uh, YouTube channel. Ito naman na uh, ang kwento ko ay nangyari sa uh, Sitio Harvey, Barangay Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Nangyari ito nung uh, some, somewhere in uh, uh, somewhat uh, twenty twenty-eight, uh, to, to, two thousand eight, nung ako ay S three or Operations Officer, at the same time X O ng first Scout Ranger uh, Battalion. Ang aking battalion commander uh, that time was uh, si uh, Colonel uh, Nafarrete, si Sir Toto. Uh, nung nagkaroon kami ng information na uh, merong kalaban sa bandang boundary ng Calatrava at uh, Don Salvador Benedicto. So, nag, uh, nagkaroon kami ng planning uh, doon sa isang uh, uh, area doon sa Calatrava. At uh, nung may present namin kay battalion commander, sabi niya, okay, go. Uh, ikaw nang mag-supervise kasi during that time, uh, mayroon ata nung conference siya doon sa brigade. So akong nagdala ng tropa. Ang dala ko is uh, uh, yung line companies namin doon sa uh, first S R B. Uh, nandun si uh, Lieutenant Oloan, uh, call sign uh, White Shark. Tsaka si Lunag, uh, call sign Marlboro Man. Uh, <laughs> si Lawrence. So nag-T C P kami uh, doon sa Barangay Marcelo, Calatrava. Uh, katabing barangay lang nung Barangay Minapasok. Uh, yung Barangay Marcelo detachment na yon, yun yung unang-una kong uh, patrol base nung ako ay tenyente, nung nasa sixty-six I B pa ako. So, kilala ko yung mga C A F G O doon. Uh, may edad na rin. Yung iba nag-retire na. Uh, pero yung mga anak na during that time, uh, mga bata pa pero C A F G O na rin, may, may edad na rin that time. So, nung na-meet ko sila ulit, uh, uh, parang reminis- uh, reminiscing the past. Tapos na-operate yung tropa doon sa taas ng uh, Calatrava going uh, uh, Don Salvador Benedicto. Uh, during that time kasi medyo makapal pa dyan ng kalaban.
So, uh, halughog yung tropa natin. Uh, lahat ng tactics in-employ na, ranger tactics. So, uh, rigodon kami doon. Rigodon yung operations namin doon, type of operations. So, nagmo-monitor kami doon. Ang kasama ko doon, yung bagong report, si Chris Baloran. Uh, Nag-report siya doon. So, sinama ko kasi ginawa naming uh, assistant S three siya that time. So, operate. Now, uh, after a few days, uh, walang indications doon sa taas. Ironically, yung isang C A F G O na kilala ko before, tumakbo doon sa detachment. Tapos sabi niya, "Sir, nandyan man yung kalaban sa Sitio Harvey." Sabi niya. "Ah, sigurado ka?" sabi ko. Tapos, sabi ko kay P F C Ribadomia, "Rebs," sabi ko, "puntahan mo, i-verify nyo kung nandyan." So, nung pumunta siya, bum- dali-daling bumalik. Sabi niya, "Sir, hinabol nga ako," eh, sabi niya. So sabi ko, mag- mag-organize tayo ng, ano, ng tropa. So, nag-organize kami. Dala ko one team. Tapos sabi ko kay Chris, "Chris, ikaw na nung bahala dito sa T C P" Eh, kabisado ko yung area kasi yun yung playground ko nung second lieutenant ako. Ilang beses ko na nalakaran yan. So, kabisadong kabisado ko yung area. Tapos yung, yung mga C A F G O, kampante na rin sa akin kasi nakasama ko na before. So, lakad kami. Uh, yung Sitio Harvey kasi, air distance is mga siguro two point five to three kilometers lang galing sa sa T C P namin. Pero kailangan mong uh, lumakad sa ano kasi may mga ilog doon na malalaki, kailangan iwasan mo yung malalalim na portion. So pag uh, proceed namin doon sa area na na-report na kalaban, wala na doon. Pero nakikita namin may mga indications, tapos nung mga yung mga tao doon very parang nininervyos, un, un, uneasy sila. Pero patuloy kaming ano, tinatrack yung pwesto ng yung ano ng kalaban. Maganda doon ay medyo umuulan, hindi maingay yung ano namin, yung movement. After uh, a few hundred meters, may nakita kaming bahay. Tapos uh, yung mga yung tao doon sa paligid na dadaanan namin, kasi nandyan lang sila sa unaan. Nung pagtawid namin sa isang creek, pag-angat namin sa creek, uh, sa isang ridge line, pero open siya, may nakita kaming bahay, tapos uh, may mga konting kahoy sa gilid na. Paglapit uh, namin, Nagbiglang mag nagtalunan doon sa porch. Nagtalunan, tapos nag-start na yung putukan. So, uh, yung mga guide namin C A F G O nandun na sa likod. So, kami na yung naunang mga tropa. So, assault kami, sina Ribadomia, sina, sina Tiongson, sina Kokin. So, assault kami, two oh three, tapos sagot rin yung kalaban. Eh, meron kaming dalang, ano, meron kaming dalang, uh, uh, ano rin, yung anti-tank, yung sixty-six low. Binanat namin, uh, unfortunately, hindi, hindi pumutok. O, assault kami ngayon, assault. Putok pa rin yung kalaban. Tapos, nung makita namin na ano, may isang uh, kalaban na tumakbo doon sa may malapit sa ilog. Pero may, may masukal sa gilid niya, may dalang sixty. Yun, nandun kami nag-concentrate doon sa bandang kaliwa na tropa, doon kami nag-concentrate. Habang yung nasa kanan, doon sa gilid ng bahay. Assault kami ng assault hanggang nakuha namin yung, yung area ng bahay. Doon pala sa likod ng bahay, may trail na medyo malalim. Kaya doon sila nagtago bago sila nag-iskapo uh, doon sa bandang likod. Tapos habang nag-enkwentro-enkwentro, itong operating troops naman na galing sa taas, sina Lieutenant Oloan, dumating na sila sa T C P. Tapos tawag sa akin, "Sir, sir, uh, Invicto," sabi niya, "this is uh, White Shark. Anong, ano, anong location niyo? Anong, uh, ano dyan, sir?" Sabi ko, uh, enkwentro. Saan yung, ano nyo, Golf Charlie? Bo, hindi ko, hindi ako nakakuha ng fix. Sabi ko, dikitan nyo lang kung saan yung pumuputok at mag-usap na lang tayo pag malapit na kayo. So, lakad rin sila from, from operations, T C P, parang dumaan lang, diretso rin sila sumunod sa amin. So, putukan, nung nakuha namin yung, yung pwesto nila, wala na ring, uh, pina-advance ko yung tropa doon sa unahan, wala na ring resistance. So, pagtingin namin sa, ano, naiwan nila yung siyam na combat pack. Tapos, uh, pagtingin namin sa bahay, nung i-clear namin yung bahay, may mga civilian doon. So, yun yung very insensitive na ano ng kalaban na doon sila sa mga bahay-bahay pwesto. Na alam naman nila na anytime na they will be uh, ano, they engage, uh, they will be engaged, eh, may mga maaring madamay na civilian. Butit na maging, mag, maayos rin yung putok ng tropa, very selective, na hindi nadamay doon kasi mayroong isang wala pang one year old na baby doon, nandun yung nanay. So, yun yung experience naman namin sa Uh, Sitio Harvey. Uh, Tapos nakadikit na yung kay Lieutenant Oloan tsaka si uh, Lieutenant Lunag. Yun, nag-exploit sila ng mga documents. Tapos yung mga pack na nakuha namin, uh, napadala na namin sa ano sa T C P. Then uh, after that, uh, umalis na rin kami sa area.